Isinusulong na ni House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo at apat na iba pang mga mambabatas ang pagpapairal ng twenty-four-hour operation sa konstruksyon at sa pagsasaayos ng mga pampublikong imprastruktura sa bansa, partikular na sa mga kalsada at tulay. Sa ilalim ng House Bill number nine six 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 o panukalang Accelerated Infrastructure Development Act of twenty twenty-three, lay po nito na maiwasan ang mga proyektong natetenga lamang at hindi napapakinabangan dahil sa tagal ng konstruksyon. Sa bansang tulad ng Pilipinas, na suki ng iba't ibang sakuna tulad ng bagyo at lindol, mahalaga aniya ang mabilisang pagpapatayo at pagsasaayos ng mga kalsada at tulay. At napapanood na para magtakda ng isang batas ukol dito.
Nasanay na tayo dahil sobra naman talaga, lagi na, ay, sanay na tayo na magtiis. Eh, enough is enough, di ba? I mean, pondo ng pera naman ng taong bayan at saka hindi lang naman natin pinulot yan, binawas sa mga buwis natin lahat. So it's high time na we have to end this practice na yung proyekto uh, nakatiwangwang dyan, aabutin ng linggo, buwan. Eh kung kaya naman tapusin ng isang linggo, dapat tapusin.